After ng Game 1 series ng Ginebra at Talk and Text, napagtanto nga nitong si RJ Abarrientos na marami pa siyang kakaining bigas para mahigitan ang childhood hero niya at isa sa mga idolo niya sa liga ng PBA na si The Blur Jason Castro. Isa sa may mga major factor sa Talk and Text pagdating sa pagiging point guard itong si The Blur at pinatunayan na age is just a number na isa sa nagpahirap din sa Gin Kings sa nangyaring Game 1 series nila. Isa sa mga iniidolo nga raw nitong si RJ Abarrientos sa liga ng PBA at talagang inexpect niya na di niya basta-basta matatapatan ng isang Jason Castro pagdating sa speed and timing pagdating sa opensa. Isang 38-year-old na grabe pa rin ang speed nga raw na pinapakita and everyone know kung gaano na rin kalawak ang experience nito sa championship games since 2014 nang madrop nga itong si Jason Castro sa PBA League. Sabi nga nitong si RJ Abarrientos, mula sa spacing na kinikreate nitong si Castro hanggang sa bilis at biglaang pagbagal nga raw nito sa ilalim, napapatanong nga raw ang rookie na to kung paano nga raw nagagawa ni The Blur ang bagay na yan, lalo na sa edad nga raw nito. Pero grabe rin talaga ang pagiging humble nitong si RJ at sinabi pa nito na very thankful ito na nakatapat niya itong isa sa mga idolo niya sa PBA pagdating sa finals pa. At mas na-challenge nga raw ito kung paano niya matatapatan o mahihigitan pagdating sa pagiging point guard ang veteranong si Jason Castro. Sa kabilang dulo ay itong si Thompson naman ay nagpakita rin ng magandang comment about dito sa napakagandang outcome ni RJ Abarrientos at Gin Kings. Malaking bagay nga raw na na-add sa kanilang team itong rookie veterans na si RJ. Mula sa pagpapaganda nga raw ng ikot ng bola sa Gin Kings, magandang transitioning and sa pagiging elite 3-point shooter nga raw nito, hindi maitatanggi na malaking factor sa Gin Kings ang ginagawang laro nitong si RJ. Ang husay nga raw nitong si RJ Abarrientos isa sa mga X-factor ngayon ng Ginebra. Itong si RJ Abarrientos, biruin mo nag-average siya ngayon ng 12.9 points and 3.2 assists per game at sa pagiging rookie nga raw nito, isang napakalaking bagay nga raw agad ang nagawa nito sa PBA League. At ang makatungtong nga raw agad sa first year niya sa finals, malaking achievement na rin ha. And why not, diba, na makuha nga rin daw nito ngayon ang first championship title niya sa unang taon niya sa liga ng PBA at di malabo yan, diba? Kaya kahit ang mga teammate nga raw nito ngayon ay nagpapakita ng positibong simpatya sa rookie na to. And sabi pa nga nitong si Thompson na veterano nga raw talaga ang galawan nitong si RJ sa loob ng court at di naman talaga rookie nga raw ang pinapamalas nito ngayon sa kanilang team na Gin Kings. Pero para sa akin hindi naman na talaga rookie itong si RJ dahil sa Overseas League ay malaki na rin ang pangalan na binuo nito, lalo na sa KBL League. Nang makuha nga nito ang Rookie of the Year sa liga na yan at isang araw yan sa nakatulong dito kay RJ Abarrientos na nagiging benepisyo naman ngayon sa Barangay Ginebra, and ngayon nga ay naghahanda na ito sa parating na Game 2 series nila kung paano nga raw nito mapipigilan ang idolo niya na si Jason Castro.
At yun, at dito ay tatapusin ko na ang video na to and hope na nag-enjoy ka and nabigyan kita ng idea about dito kay RJ Abarrientos, ang rookie veterans ng Gin Kings. And kung isa ka sa panatiko sa liga ng PBA at iba pang mga teams, even players, eh mag-comment doon ka na at patuloy na suportahan at i-share ang aking YouTube channel. Maraming maraming salamat sa inyo mga kuys. Peace out.